Hello po mga Kalingap, uh, welcome back po to our channel. This is Kalingap Edu po. At uh, itatanong natin kay Arjun ngayon kung ano, kung kumusta na yung ating pinapaasikaso sa kanyang bangka. Kasi pipinturahan pa daw, may ikakabit pang kung ano-ano doon para makumpleto. At titingnan natin yung update kasi pinaano rin natin, pinabili na rin natin si Arjun ng ano, ng makina. Yan po mga Kalingap, kumpleto na. Yan, susunod po magagamit na natin yun. At hindi po pala ganun kadali ayusin yung bangka, kaya eto, it, ano natin, i-check, i-check natin ngayon. Tara po, hanapin natin si Arjun kung nasaan siya. Ayun pala si Arjun guys. Nakita natin siya guys. Tingnan natin, tara, punta natin siya. Yan, oy, nandito pala si Arjun guys. Sabi ko, ano Arjun, kumusta?
Ayos lang
Ayos lang. Uh, yung ano, 'di ba inano ko sa iyo yung sa bangka, yung sa makina na ano natin?
po. Opo. Nakabili na po ako na, actually po nandyan po sa ano.
Nandiyan yung ano, nabili mo agad, grabe. Napaka ano mo, napaka ma maasikaso mo agad, ang bilis ah.
<laughs>
Kasi ano, pasensya, di ko di kita masama kasi nai tawag dito, naikabit mo na yung makina, hindi pa?
Hindi pa po. May mga ay, gamit pa po kasing kulang.
Hindi pa. Kaya yung mga gamit na kulang pa. Kagaya ng
Yung sa, ano po baga, yung bakal pong mahaba para po mapaandar po yung hélice po sa ilalim ng ano dagat.
ah, hindi pala kompleto.
Ka- Kailangan po yun ay.
Kailangan marami palang kulang ano. Di bale, bibigyan kita ng pang ano mamaya para makumpleto na, para magamit na natin. Grabe. Kumusta naman kayo dun sa ano nyo, sa bahay, sa lugar ninyo? Arjun, di naman di naman masama ang panahon ngayon, no? Okay naman ang ano.
Pa ano-ano lang po yung ulan.
Pabugso-bugso lang, no? Sila ano mo, sila lolo at lola mo, kumusta sila?
Ayos naman po sila.
Nakakaano naman kayo sa bahay nyo, no?
Opo.
Pag nandun ka. Nag, nakaka sapat naman yung mga sa pagkain.
Opo.
Opo. Mm, buti naman. At ano, yan po, oh. Ang ganda ng ano dito. Ano pala to, ano?
Nag, at, nagpapahinga lang din po ako.
Bakit?
Kakata ng ano po, nagpipintura po na sa bangka.
Ah, nagpipintura na sa bangka pala ngayon, ano? Ayos ah, nagbili ka ng pintura. Grabe, napaka maasikaso mo talaga, ano? Nagbili ka pa ng pintura. Um, pwede natin matingnan para ano, yung bangka.
Ilipat na namin po yung bangka dun sa likod ng bahay ng ano ay lola ko. Meron, nandun po.
Saan? Ah, sige, tingnan natin.
Yan po, mga kalingap, sa puntahan natin si ano, samahan natin si Arjun.
Ayan guys, samahan niyo po kami. Excited na ako para makita ang ating new bangka.
Ay, ang ganda. Ay, hindi pala yan. Ayun pala ang totoo. Ayos ah.
Di ba po tapos?
Hindi pa tapos. Pero maganda naman na oh. Grabe.
Hinuli po namin yung sa ilalim at iba nga po yung kulay ay.
Ya ano?
Inuli, hinuli po namin sa ilalim.
Yun din sa ilalim.
Iba po yung kulay niya.
Anong kulay na nandyan?
Orange daw.
Ay, dalawang kulay yan. May binili ka na parehas.
Dilaw pa lang po yung nabili ko.
Ah, dilaw pa lang. Mm, sige, ayos lang yan. Mamaya, bili, bigyan na lang rin pangsama sa kulay na isa. Dalawa pala yan eh. Pampaano yan? Ba't nyo kinulayan? Pampaganda lang o pampad, ano yan? Pampatibay din yan? Hmm. May kasama tayo si...
Si mama po.
Ay, mama mo yan.
Katulong.
Katulong mo si mama mo. Nay! Kumusta po?
Ayos lang po.
Kamusta po yung bangka nyo?
Ah, ayos naman. Pinapaganda.
Pinapaganda. Nagustuhan nyo naman po ang bangka nyo.
Opo.
Opo.
Ayan po mga kalingap, mukhang tuwan-tuwa si nanay sa natanggap nilang bangka. At sabi ni Arjun kanina pa daw sila nagpipintura dito. At mukhang excited na sila na maggamit to.
Nay, makakatulong naman kaya ito sa inyo.
Ay, makakatulong
Malaking,
<laughs>
naman.
malaking tulong na po.
Malaking tulong na ito sa amin na sa aming pamilya.
Ang laki pati nito. Oh. Hindi ko akala malaki-laki pala din ito.
Malaki na po.
Ganyan po mga kalingap. Yung bangka nila.
Dalawang kulay po to. Sa baba ano kulay orange.
Dalawang kulay. Ah.
Ay na Arjun putik daw.
<laughs>
Nag-aanuhan kami sa kulay.
Ano sa'yo, puti dapat?
Puti yung gusto ni Arjun.
Oh, bakit?
Puti tsaka yellow ang kulay niya.
Ah,
Sabi po nila orange daw. <laughs> Nag-aano pa, nag-aano po kami kung anong kulay eh.
kahit ano, okay lang yan. Dilaw, oh. Dilaw, guys. Favorite color ko yan, ah. Alam mo, ah.
Favorite ko rin po yun.
Favorite mo din yan? Ayos, ah. Ayan po, oh. Sinisimulan na nila magpintura. Kailan po po kayo nagpipintura dito?
Kanina pa po kami.
Kanina pa.
Patigil-tigilin po kami at naulan din po ay.
Baka ma-wash out yan, sayang naman.
Sayang naman yung pintula.
Baka ma-wash out, sayang.
Kaya, sana nga po hindi na umulan.
Yung alin?
Yung sabi ko po bagang pinapaayos, yung pong gano'n.
Saan? Ay, sa loob.
Yung alisan ng ano,
Opo.
Yung butas na yun, yung tubo.
ng makina.
Yan. Yan tubo na yan, maliit na yan.
Opo.
Ano, ah, yung anuhan, yung ikutan.
Opo. Yung sa, ano po baga, sa ilalim po ng dagat yung gano'n.
Sa, oo.
Pina, ano ko na rin po at para po pag ano, pag kumpleto na, na po lahat ng gamit, isang ano lang po, asikaso.
Alin?
Andun sa labas yung makina, tig
Yung makina po, andun po yung makina.
Mamaya, tingnan natin. Check natin kung okay yung ano.
Inayos, opo, malaki na po yun.
Malaki, malaking klase. Na-test mo naman yun, ano?
Kanina po, tig-test na po namin ulit ni, ni Latiyo.
Ah, mamaya testing ulit natin kung kung maano. Paano mo nahanap yung makina? Paano mo na ano? Ang galing mo ah.
Nagtanong-tanong po ako. Nawala nga po ako dun sa ano, sa
Nagtanong-tanong ka lang.
bagasbas.
Bagasbas po.
Nasa ano pala, sa is yun?
Nawala ka.
Sa Purok sa S po pala yun.
Pork sa eh. Malayo.
Nagparahanap ka. Ang bihira. Solo naghahanap-hanap ng ano. Talaga siya umasikaso ng lahat. Ayos. Kung ganyan natutulungan, madali lang. May ano, ano, may initiative. Very good.
Nag-uulan ba ba?
Umulan.
Nag-uulan. Tama na mo na yun.
Nay, maulan.
Tama na mo na yun.
Mawawash at paano yan? Grabe talaga.
Medyo ano mo na po ito. Medyo ano na po yun sa kabila. Kanina pa po ito ay.
Grabe, pambihirang ulan yan. Paano to? Pahinga muna, baka ma magkasakit. Ay. Paano yan? Okay lang kahit baka lumakas, no?
Na ano po.
Nakakatakot. Wala tayong trapal? Hindi na.
Mali.
Maliit yun ang
Maliit, no? Ang cute ng trapal ta, oh. Parang hindi magkakasya tong malangka na, bangka na to.
isang tao lang dyan ang kakasya.
Hindi po kami nakaano ng trapal. Akala po kasi namin hindi nag-uulan.
Tama, ano.
Malapit pati sa dagat. Mahangin.
Kailan nat?
Mabilis man lang po ito, mano.
Hmm. Kailan ito, ano? Kailan? Next week, ayos na to?
Opo. Ayos na ayos.
Mm. Saka may kakabit.
Ito, magpipintura muna tayo at grabe, kailangan pala doble-doble lapat nito para mas matibay.
Ilang oras na kayo nagpintura nito?
Nasa dalawa na po.
Dalawang oras na.
Dalawang oras na po.
Ba, makapal ano?
Kailangan, papatungan pa po namin sa ibabaw.
Wala pala tong tubig-tubig, ano?
Opo.
Pure pala to.
Tig ano mo, inaluan po namin ng gasolina.
Bakit?
Para daw po mas dikit po dun sa ano.
Dikit sa saan? Ay, sa
Opo.
Is it right? Is it wrong? I don't care. It feels way too good.
Maulan na.
Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue.
Natin yung makina guys kung okay. At ayan daw po yung ano, makina. Ayan o. Ano yan, tay? Okay naman yung nabili, tay? Kuya? Okay na po. Hmm. Okay pala. Ito, bagong-bago. Magkano bili mo nito, Arjun?
Ano po, fourteen thousand.
fourteen thousand.
Eksakto po.
Sakto. Sakto.
I always stay. It's all a lie. I always stay.
Ay. Ay. Okay. Wala akong marinig. Okay na yan, okay na. Okay na, patayin na na. Grabe, ang lakas pala niya. Ang ingay pala niyang masyado. <laughs> Ah, baka mabasa kaya tinakpan. Grabe ano. Yan. Maulan, dito tayo sa gilid. Hala, umulan na guys. Sige po. Makikisilong tayo dito kay Tia daw. Ay, grabe ang lakas ng ulan oh. Grabe guys oh.
Di mo na po maano yung pintura dun sa bangka at ano po, madikit na po yun sa ano.
Oh. Hindi na ano, binigyan ba tayo? Nay, sige, salamat po.
Merienda.
Merendalan pa. Grabe ang ulan oh.
Ayan guys, bumuhos na ang malakas na ulan. Sana tama ang sinabi ni Arjun kasi sayang naman yung pintura na binili niya.
Ayan na.
Wala po.
Paano ako makakauwi nito? Wala. Patay tayo dito guys. Ang lakas oh. Lakas ng ulan, oh, kain na. May saging pa oh. Ay, salamat po. Salamat po sa saging. Saging ka oh. Ang lakas. Ayan po mga kalingap, at na-check natin yung ano nila Arjun, no? Yung bangka na bago na pinipinturahan pala para mas maganda daw ang ano kasi mas, mas okay yung ano ngayon. Yung, yung bagong pintura, mas madikit, mas maganda daw ano. Kaya pinalitan, saka yung ano, yung makina ay binili na po, salamat po.
At may nabili na rin makina, salamat. Eh, salamat. Grabe, naampiyas. Naampiyas dito guys.
Malapit po sa dagat ay. Kaya ano po yung hangin.
Ha, malakas ano?
Ang lakas.
Grabe.
Ang lakas kaya. Hindi ako makakauwi.
Hindi na makakauwi nito. Madali lang yan, may kapote akong dala.
Oh, laging handa.
Dapat lang.
<laughs>
Ayan guys, sarap. Kain tayo pa ulit. Itong ano, saging. Ang tawag dito, saba. Mm. Masarap ang ano, meron dalan, no?
Matamis.
Mm. Maulan pa, nagpahula lang tayo at mamaya maalis na rin tayo. Wakas guys, natapos na din ang ulan. Pabugso-bugso talaga. Ang hirap. Okay. Yan. Ano ba?
Ay kuya, ano, kamusta po pala sila, ano?
Ano? Sila Hana, aba, nanonood ka pala.
Opo. Nag, ay, yung ano po baga na, eh, nung nakaraang ano po baga?
Nanonood. Na, na,
Yung kay vlog niyo po nag-araro po. <laughs> Yung nag-ano po kami.
ah, nag-araro, napanood mo yun.
Opo.
Galing, updated ka.
<laughs>
Nanonood ka pala ng vlog. Ayan, kinakamusta ni ano si Hana, no? Nila, ni Arjun. Nanonood pala siya ng vlog natin, updated. Grabe. Salamat. Fan pala si Arjun, fan.
Ay, super po.
Mm-mm. At yan, um, ano siguro ano, okay naman sila. Okay naman yung magkakapatid, no? At siyempre, ikaw rin, kinukumusta ka rin nila, no? Sabi sa akin nila, kung, kung kailan, kung kailan ka daw ako, ano, pwedeng ipak, ano, ipakilala si Arjun kala Hana, yan.
Gusto ko rin nga po yun makilala sa personal po.
Gusto mo rin makilala sila.
Parang ang saya po <laughs> nilang kasama.
Ay, ayos, oo.
Ang kukulit po nila.
Ay, oo naman, kung sa pakulitan lang, walang tatalo dun sa tatlong yun.
<laughs>
Sa mag, ay, apat na magkakapatid na yun. Sila ang pinaka makulit sa channel ko eh. <laughs> Sumunod ka lang. At yan, sige, pwede nating ano yan, i-schedule next week siguro, no? Para mapag, mapagbanding ko kayo. Kasi mas maganda yung ganun para magkakilala-kilala kayo, mag, kung sino ba yung mga tinutulungan ko, ano. At uh, para before mag-birthday, kasi pag birthday, i-invitehan ko rin sila eh, para magkakasama, ma, may kas may ano ka, mayroon kang kasama sa ano mo, Sa celebration mo sa birthday mo na tinutulungan ko, no. At ano ngayon Sabado siguro, um, pwede tayong mag ano, mag kahit mag maglabas tayo kasama nila Hana, ano, para magbanding naman, para magka maging mag-enjoy naman, ano, hindi yung puro trabaho tayo dito.
Mm. Para po makilala din namin yung bawat isa.
Oo. Kasi puro trabaho na rin talaga kayo eh. Dito, nakita ko naman sa ginagawa nyo. Pati sila Hana, ang pagod ng gawa nun. <laughs> Una.
Kita ko nga po yun.
Nakita mo? O anong ano mo, anong anong palagay mo pagka nagkakita mo, anong sa tingin mo mangyayari?
<laughs> Hindi ko po alam.
<laughs>
<laughs> Pero na-excite na din po ako makita, ma- makasama po sila.
Na-excite mo. Mga bata naman yun eh.
Oh.
Siguro yung isa grade ten lang si Hana, pero bata, ikaw ang pinakapanganay doon. Yung iba, mga, mga bulilit lang yung iba doon eh. <laughs> Mga bulilit yung iba mong kasama doon eh. At kanina nga, naligo kami, ibang klase. <laughs> Sobrang napaligo ako sa ano, sa ilog, sobrang saya eh. Yung ganong biglaang pag ano. Itong ano nga natin, itong gina, itong pagbablog ko sa'yo, parang medyo hawig sa kanila eh. No, kasi parang sobrang natural lang nung pag ano ko sa'yo, pag pagba-vlog, walang ka eh, ano, walang masyadong ano, halos walang masyadong pag ano, pag-iisip na plano, talagang kung ano talaga yung ano mo, yung gawain, yung talagang karaniwang nabablog ko sa'yo.
Kung ano po yung maabutan mo dito.
Oo, yun lang ang nangyayari. Kung sobrang sipag din talaga ni Arjun, guys. Sa totoo lang. At anong masasabi mo, Arjun? Mensahe mo bago tayo umuwi, bago ako abutan ng ulan dito.
Ano po? Mm, doon po sa ano, sa nag-sponsor po sa bangka.
Oo.
Kay Tita Gina po.
Saka sa makina, ano.
Opo, doon po sa makina din po. Sobrang salamat po, Tita. Sana po, for blessings pa po sa'yo. Sobrang salamat. Tapos kay Kuya din po.
Oo.
Kung, dahil, kung hindi po dahil sa inyo, syempre po, wala naman po kami ganung ano, wala naman pong ganung bangka na ano si Papa. Kaya sobrang salamat din po sa sa, sa lahat po ng tumutulong.
Oo. Opo, salamat, no. At ayan. Arjun, mauna na rin na siguro ako. Salamat, no. At see you next, ano, see you next week. <laughs> Sino, ano, mahatid sa'yo? Kasama naman si mama mo, no? At sige na, mauna na ako. Nakalimutan ko pa yung para sa kul- yung kulang sa pagpaayos ng bangka, oh. Arjun, dyan mo na muna itong three five para kung may kulang man dyan, sabihin mo na lang din siguro.
Ako na din pong bahala.
Pag-budget.
Ah, ikaw mag ano mag-budget, no?
Mabili po.
Text text mo na lang sa akin kung anong kung ano pa, kung anong kulang, kung meron pang ano kailangan, no? Mag ano natin masikaso at maipunan. Ayan, sige Arjun, mauna na ako ha. Sige.
So, ingat po pag-uwi.
Salamat po sa mga nanonood. Please like, share, and subscribe kung nag-enjoy kayo sa video na to. At ano rin po mga kalingap, um, please support din sila Kuya Balate The Vlogs at Kalingap Rab. At hanggang dito na lang po mga kalingap, paalam.